Hindi ho ako naniniwala sa inyo. Alam ko ho nandyan si Edwin.
Wala talaga siya rito. Bakit siya pupunta rito? Ang tagal mo na wala. Ang gagawin niya rito?
Kung wala talaga siya dyan, papasukin niyo kami! Papasukin niyo kami, Manang Belen! Papasukin niyo kami! Manang Belen! Papasukin niyo kami!
Masayang lang ang panahon natin sa mga tao sa labas. Huwag mo silang intindihin. Wala naman silang kinalaman sa atin.
Manang Belen! Buksan niyo yung pinto! Edwin! Edwin!
Esper, pinagpalit ka na ni Edwin. Esper, pinagpalit ka na niya sa lola mo.
Alam kong kinokontrol lang siya ni Lola. Ako talaga mahal niya. Hindi ko alam kung paano ginagawa ni Lola Alejandra yun, pero alam ko ako talaga yung mahal niya, hindi si Lola Alejandra. Maniwala ka sa akin, Dencio.
Manang Belen! Buksan niyo tong pintuan! Papasukin niyo kami ni Esper! Manang Belen! Buksan niyo tong pintuan!
Edwin!
Manang Belen!
Edwin, alam ko naririnig mo ako!
Belen!
Edwin, lumabas ka!
Edwin!
Ako to! Si Esperanza!
Edwin, lumabas ka dyan! Labasin mo si Esper! Huwag kang duwag!